Pagka namatay ka, yung mga kaluluwa na yan ng mga tao, ay merong kinalalagyan yan. Di pwedeng bumalik yan, di pwedeng gumala-gala yan. Basahin natin ang Job 7:9.
Paanong ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon siyang bumababa sa libingan ay hindi na aahon pa. Siya'y hindi na babalik pa sa kaniyang bahay, ni malalaman pa man niya ang kaniyang dako.
Yung bumababangoy ka sa libingan, hindi na babalik pa sa kanyang bahay. Ni malalaman pa man ang kanyang dako. Ang tao pag namatay na, hindi na makakabalik sa bahay. Kaya kung kaluluwa raw bumabalik sa bahay, hindi totoo yun, kapatid. Yung laman, nakalibing. Yung kaluluwa hawak ng Diyos. Paano mabalik yun? Eh, hindi naman papabalikin ng Diyos yun. At pag ang tao ay matuwid, yung kanyang altar sa langit. Basahin natin yung Apokalipsis 6:9.
At nang buksan niya ang ikalimang patak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumakanila.
Yung kaluluwa ng mga tao, mga naging dapat sa Diyos, nandun sa ilalim ng dambana, sa altar ng Diyos sa langit, nandun sila. Pinagpapahinga sila ng kapatid na Daniel.
At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, "Hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa?" At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal. At sa kanila'y sinabi na magpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin at ng kanilang mga kapatid na mga papatayin namang gaya nila.
Pinagpapahinga ng Diyos sila eh. Kaya yung mga kaluluwa na hindi pwedeng gala-gala, dahil pinagpapahinga ng Diyos, pwede mo naman ito ipapahinga, gala-gala sila. Nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos yan. Nasa kamay ng Diyos yan. Kaya hindi totoo yun. Walang posibilidad na ang kaluluwa gumagala. Pero ba't nakikita mo mayroong sinasaniban? Kaya hindi kaluluwa sumasanib doon. Espiritu ang sumasanib.